Ano nga ba yung mga bago nating aabangang mga laro sa Squid Game 2? Kung mapapansin nyo, hindi na red yung buhok ni Gihun dito, ibig sabihin, hindi niya na bias si Bini Mika. <laughs> Magsisimula ito ulit sa mga palaro kung saan sasali ulit si Gihun, but this time, meron na siyang ibang dahilan. Sa pagsali niya dito, marami siya ulit na makakalaro na iba't ibang tao na paniguradong kakainisan, mamahalin at iiyakan pa natin yung iba. Sa pagsisimula nga ng mga laro, dito gagamitin ni Gihun yung experience niya before para mailigtas yung iba pang mga players, pero hindi to magiging madali kasi syempre malaki naman din yung premyo. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito nga mas lalala yung mga laro na magpapahirap kay Gihun at sa kanilang lahat ng mga players, at dito nga nila kakailanganing makasurvive habang may isang taong susubukan ding tapusin at pigilan itong palaro na to. Title ng series, Squid Game Season 2. Alam mo, habang tumatagal, nag evolve na tong si Gihun pa Tirso Cruz eh. <laughs> Cool detail dito kung saan sa Season 1, sobrang laki pa nga ng ngiti ni Gihun, pero this time, sobrang seryoso na niya na para na siyang LeBron Game 6 sa Celtics noong 2012. <laughs> Medyo random lang ah, medyo natatawa ako dito kay Gihun kasi for the second time, iniwan na naman niya ulit yung anak niya. <laughs> Kumbaga, Father of the Year goes na to Gihun. <laughs> Pinaka-inaabangan ko rin dito kung lulusubin ba nitong lalaking nahulog sa may dagat yung mismong Squid Game building nila. Medyo pinagtataka ko din pala dito, bakit siya player 456 ulit? Like, na-maintain ba niya yung number niya or panghuli siya ulit? Or whatsoever? Siyempre, yung isa ko pang tanong dito, bakit siya sasali ulit at para saan to? Pansin ko din pala doon sa may trailer na parang may mga bagong character sila na medyo ka-vibes din nung mga nawala doon sa may season 1. Like eto siguro si Sae-byeok, meron din silang Ali, si Deok-su, yung lukaret na babae. <laughs> Feeling ko dito maiiyak ako dito doon sa kulot na nakasalamin tapos doon sa matandang babae. Lalo na't may pinakitang scene nila na magkayakap sila tapos takot na takot. Like, anong context ng scene na yun? Far din pala, ang pinakita lang nilang laro na nilaro din nila sa may season 1 ay yung red light, green light nilang game. Pero the rest wala pa naman and baka mabago din kasi nga spoiler tong si Gihun eh. <laughs> Smurf account na nga, nang i-spoil pa. <laughs> Pero syempre, kahit anong spoil niya, hindi pa rin siya pinapakinggan, so tegi din sila. By the way, binasa ko rin yung comments from the trailer. Marami nagsasabing nandito nga daw si Top from Big Bang. So, kung kilala nyo siya, abangan nyo siya dito. Dito rin yung ibang cast from season 1 like yung Game Master, yung Detective nga, tsaka syempre si Gihun. Feeling ko nga, dahil doon sa pakikialam ni Gihun, doon magbabago yung mga laro eh. Or baka mas lumala pa. <laughs> Siguro siya rin talaga yung magiging dahilan kaya mas magiging intense and puno ng action to ngayon at mas tataas yung mga stakes na mas magiging mas maganda kaysa sa season 1. Yun lang, again ang title na to, Squid Game 2, and abangan natin to on December 26, 2024.